May utang ka ba? Kaliwa't kanan na ba ang naniningil sa'yo? Pakiramdam mo ba ay lagi na lang silang nandyan sa paligid, at anumang oras ay may magsasabi ng, "Hoy! Utang mo." Ang hirap diba? Kahit wala naman sila, pero iyon lagi ang nasa isip mo. Depensa naman ng iba, wala naman na daw yatang taong walang utang sa ngayon. Pero kung meron man, siguro iilan na lang sila sa mundo. Ang sabi pa nga ng isang kakilala ko, baka nga mas marami pa daw utang sa kanya ang isang negosyanteng mayaman. May point naman siya diba? Pero baka naitanong mo na rin ito, bakit nga ba nagkakautang ang isang tao? Wala na ba talagang ibang paraan para hindi na magkautang? Tuloy yun iba, umaabot na sa punto na hindi na makalabas ng bahay dahil sa laki ng utang nila. Hindi na rin sila makapag-online sa social media, dahil syempre nga naman online na rin ang singilan ngayon. O pwedeng yun iba naman, lagi na lang naka-online, dahil nag-aalala naman sila na baka naisama na ang pangalan nilang naipost ng mga pinagkakautangan nila. Nakaka-stress talaga ang may utang diba? Lalo na sa tuwing maiisip mo kung paano mo ito mababayaran, at kung hanggang kailan mo ito babayaran. Masakit talaga ito sa ulo, lalo na kung lagi ka na lang kulang sa tulog. Kung sa bagay, paano ka nga naman makakatulog ng maayos, kung sa tuwing ipipikit mo ang mga mata mo, ang galit na mukha ng naniningil sa'yo ang nakikita mo. Tapos kapag nakatulog ka naman, sila pa rin ang nasa panaginip mo. Hay nako, ang hirap diba? Akala tuloy ng katabi mo sa pagtulog, binabangungot ka na. Pero teka muna, bakit nga ba ito nangyayari? Paano nga ba umaabot sa punto na ang iniisip mong solusyon sa problema, ito rin pala ang magbibigay sa'yo ng mas malaki pang problema? Paano nga ba maiiwasan na malagay sa ganito kahirap at nakakahiyang sitwasyon? Sa video na to, aalamin natin kung ano-ano ang mga dahilan kung bakit kailangan mangutang ng isang tao. Pag-uusapan din natin kung paano, saan, at kailan lang dapat mangutang. Ganun din kung paano ito mababayaran sa kabila ng mga napakahirap na kalagayan. Unahin natin ang tanong na, ano nga ba ang mga dahilan kung bakit hindi maiwasan na magkautang ang isang tao? Ang una sa mga dahilan ay, mas malaki ang gastos kaysa kita. Simple arithmetic lang, elementary pa lang itinuturo na yan ng mga teacher sa school. Sa subtraction, pag mas malaki ang i-less mo kaysa sa pag-lessan mo, hindi ba sasabihin ng guro, cannot be borrow 1, at dahil kulang, kaya ang solusyon, hiram muna doon sa katabi nitong number. Ganoon din ang nangyayari sa kinikita mo ngayon, yun kabuuan ng kinita mo, less yun gastos mo. Kaya pag kinulang, ang resulta, utang. Bakit? Dahil kung laging cannot be ang sweldo mo, edi lagi ka rin nakaborrow 1. Paano nga ba naman kakasya ang sweldo mo sa dami ng gastusin at bayarin? Ilaw, tubig, upa sa bahay, baon ng mga bata sa school, pamasahe, pati na pagkain sa araw-araw, isama pa natin ang damit at gamot.
Paano na kaya yun merienda, meron pa ba? Di ba madalas nga naririnig natin sa mga nanay, magpakabusog na kayo sa kanin at wala na tayong merienda. Hirap nga naman budgetin ang sweldo kung madalas, kulang pa dahil sa dami ng gastusin at bayarin. Ang ikalawa sa mga dahilan kung bakit nagkakautang ang isang tao ay kapag nagkaroon ng emergency. Sabi ng isa kong kaibigan, ako talaga, ayaw ko ng utang. Sakit sa ulo yan. Pagkakasyahin na lang namin ang kinikita ko, makakaraos din kami. Okay na okay diba? Ayaw niya ng utang, siguro dahil sa alam niyang siya rin naman ang mahihirapan pagdating ng bayaran. Pero paano kung magkaroon ng emergency, gaya ng biglaang pagkawala ng trabaho, pagkakasakit, aksidente, mga kalamidad gaya ng lindol, bagyo, baha, manakawan o kaya naman ay masunugan pa nga. Kung mangyayari sa'yo ang mga ito, makakaraos ka pa ba? Kakayanin mo pa ba na hindi humingi ng tulong sa iba? O baka mapapatanong ka na lang din gaya ng iba ng, bakit ako pa? Bakit sa amin pa nangyayari ang mga ito? Kaya kahit ayaw mo ng utang, mapapautang ka talaga dahil sa hirap ng iyong kalagayan. Ang ikatlo sa mga dahilan kung bakit nagkakautang ang isang tao ay kapag nalugi sa negosyo. Baka may mga nagsasabi naman sa'yo na okay lang mangutang kung ipupuhunan mo sa negosyo dahil lalago naman ang pera mo. Oo nga, marami naman talagang umasenso sa pagnenegosyo. Pero wag din natin kakalimutan na marami ding negosyo ang nalugi, marami din negosyo ang nagsara. Maaaring akala mo nung una, patok ang pinasok mong negosyo dahil yan ang in ngayon at dyan umasenso yun kakilala mong negosyante sa inyo. Tapos, pag hindi nagtagumpay, sasabihin mo, susubok pa ako ng iba. Siguro di ko lang talaga linyahan ta. Pero dahil sa kagustuhan mong makabawi at mabayaran ang mga nautang mo, kaya subok ka pa rin ng subok ng iba pang negosyo. Hindi mo tuloy namamalayan, nababaon ka na pala sa utang. Ang ikaapat sa mga dahilan kung bakit nagkakautang ang isang tao ay kapag maluho. Isa ka rin ba sa miyembro ng Bilmoko? Yun bili mo ko nun, bili mo ko niyan. Yun bang parang gusto mo lagi kang may bago? Dapat meron ako nito, dapat meron ako nun, at dapat meron din ako niyan. Yun bang pakiramdam mo e napag-iiwanan ka kapag wala kang latest na gadget, appliances o kaya yun mga bagong labas na sasakyan? Isa ito sa mga problema kung bakit nagkakautang, at kung bakit damadami ang utang ng isang tao. Oo, sabihin na lang natin na malaki naman ang sweldo mo. At baka nga sabihin mo pa, deserve ko naman ta, at bunga ito ng mga pagsisikap ko, idagdag mo pa na, kaya ka nagtatrabaho ng husto para mabili ang gusto mo. Pero tandaan, mas makakabuting alamin mo muna kung alin lang ang dapat mong unahin. Yun kailangan mo talaga, o yun mga gusto mo lang dahil meron nito ang iba.
May bago ka nga, may bago ka rin utang. Sa Biblia, sa Kawikaan 21:17, binanggit doon na, siyang umiibig sa kasayahan ay magiging taong nasa kakapusan, kaya mainam na unahin muna kung ano lang ang talagang kailangan, bago ang mga gusto mo lang para sa iyong pansariling kasiyahan. Kung gagawin mo yan, mas mapapahalagahan mo ang bunga ng iyong mga pagsisikap at makakaiwas ka pa sa utang. Ang ikalimang dahilan kung bakit nagkakautang ang isang tao ay kapag may bisyo. Marami ang nagsasabi na libangan lang naman nila ito, oo, sa simula maaring ganun din ang tingin mo. Baka nga sabihin mo pa na halos lahat naman ng tao ay may bisyo. Tapos ipagtatanggol mo pa ang sarili mo, na para kang isang abogadong nasa korte na ayaw magpatalo. Bakit? Ito ay dahil sa nahihirapan ka nang alisin ito. Maaaring matagal mo na itong ginagawa, kung kaya't nakasanayan mo na ito at hinahanap-hanap na ng katawan mo. Madalas nga natin marinig kahit sa istasyon ng radio, sinisigaw pa nga ng DJ. Bisyo na to, ibig sabihin, parang napaka-imposible na para sa'yo na mawala o itigil ang mga bisyo. Walang tigil sa pagtaas ang mga bilihin, maging ang pangunahing bisyo ng mga tao. Magkano na nga ba ang alak at sigarilyo? Kaya marami na rin ang sumubok na ihinto ito. Sabi nga sa kanta ni Ka Freddy, itinigil ang bisyo alak, sugal, sigarilyo, hindi lang dahil sa presyo, kundi alam din nila na magkakasakit sila dahil dito. Kaya lang ang iba, hirap itong gawin kasi nga bisyo na ta. Ang ika-anim na dahilan kung bakit nagkakautang ang isang tao ay kapag may dumarating na tukso. Dati pag kinapos ang budget, ang sasabihin mo sa workmate mo, pautang naman, babayaran ko sa sweldo, o kaya naman, dating gawi, uutang ka ulit kay Aling Nena sa tindahan sa kanto. Pero ngayon, iba na, ang mga nagpapautang na ang lalapit at mag-aalok sa'yo, kaya kahit di mo pa gaanong kailangan, matutukso ka talagang umutang. Naglipana na nga talaga ang mga nagpapautang ngayon, meron 5%, 10%, 15% at meron pang ang 20% ang interest. Nasa sayo na kung tatanggapin mo ang alok nila. Noong araw, yung nagpapa 5-6 lanang ang nag-aalok ng pautang, sila yon mga laging nasa kalye na nakamotor na kapag pinautang ka, may payong, kulambo pang kasama. Pero ngayon, iba't ibang lending company na rin ang nagsulputan, may mga center ka pang ang sasalihan. Sobrang saya kapag na-releasean ka, pero pansamantala lang pala, dahil ilang araw pa lang, ubos na. Ilang buwan na namang bayaran at taguan. Pahirapan na naman kung saan kukunin ang panghulog sa bago mong utang. Nakakalungkot isipin na para bang parte na talaga ng buhay ang utang. Para bang hindi na kayang mabuhay ng tao nang hindi nangungutang. Lagi ngang biro nga ng iba, ang taong gipit, kahit sa Bombay, kumakapit. Binanggit sa Kawikaan Kapitulo 22 versikulo 7 na, ang nanghihiram ay lingkod ng taong nagpapahiram.
Kaya sa hirap ng buhay ngayon, dapat lang talaga na mag-ingat ka sa bawat desisyon na gagawin mo. Makabubuting pag-isipan ng maraming beses, kung ang desisyon mo ay makabubuti o makasasama sa'yo. Ito ba ay solusyon sa problema o makakadagdag pa sa problema mo? Hindi naman masama ang mangutang. Kung ito naman ay gagamitin mo sa tamang paraan, lalo na kung responsable ka namang magbayad at marunong tumano ng utang na loob sa taong nagpahiram. Lagi rin nating naririnig na, "Naku, mabayaran ko lang lahat ng utang ko e masaya na ko." Ikaw lang ba ang masaya pag nangyari yun? Siyempre, mas masaya ang taong nagtiwala sa'yo na pautangin ka noong mga panahong nangangailangan ka. Baka nga makaulit ka pa sa susunod na lapitan mo siya. Kung bago ka pa lang sa channel ko at nagustuhan mo ito, please like, share, at subscribe sa aking YouTube channel. Paki-comment na rin ibaba para sa mga topic pa na gusto mong discuss natin sa mga susunod pang mga video. Thanks!